Isang six years old na batang lalaki, niluto ang sarili niyang kapatid na babae sa microwave oven. Ito ang naging resulta sa pagkamatay ng bata. Ito ang kwento kung bakit ito nangyari. Lumabas ang mag-asawa para mag-dinner date sa labas at iniwan nila ang dalawang anak niya sa loob ng bahay na magkasama. Hinabilin ng mag-asawa sa kanyang panganay na bantayan ang bunso niyang kapatid na babae, ito'y two years old. Ang panganay ay six years old. Ito nangyari, naglaro ang magkapatid ng tago-taguan at ang taya sa laro ay ito panganay. Itong bunsong babae naisipang magtago sa microwave oven. Noong naghahanap ang panganay, nakita niya sa loob ng microwave oven itong bunso. Lumapit siya sa microwave oven at nagkunwari hindi niya nakikita ang kapatid niya. Imbis na buksan ang pinto ng microwave, pinaandar niya ang microwave at inilagay sa pinakamataas na heat temperature at tumakbo siya sa kwarto para magtago. Inaantay niya ang kapatid niya sa kwarto dahil akala niya isang biro lang ginawa niya. Hindi nakaalis ang batang babae hanggang sa naluto ang buong katawan. Saktong dumating ang mag-asawa sa bahay at agad sila nakaamoy ng inihaw na karne. Agad sila pumunta sa kusina at tingnan. Pagbukas ng microwave oven ng mag-asawa, bumulaga sa kanila ang anak nilang babae. Naluto na ang buong katawan na parang lechon at hindi sila makapaniwala sa nangyari. Tumawag agad sila sa pulis. Agad pumunta ang mga pulis, nag-imbestiga at unang tinanong ang panganay kung anong nangyari. Kinuwento niya lahat ng nangyari. Napatunayan nga na may sala ang panganay nilang anak na si Danny at ito'y inaresto agad ng mga pulis. Hindi makapaniwala ang mag-asawa sa trahedya nangyari sa kanilang anak. Ang mismong papatay sa mahal nilang bunsong babae ay ang kapatid niya. Ang panganay na bata dinala sa korte at nagkaroon ng paghahatol sa kanyang nagawang kasalanan sa pagpatay sa bunso niyang kapatid. Si Danny hinatulan na ng korte ng pagkakakulong sa loob ng sampung taon in prison. Mababa ang taon ng pagkakulong niya dahil minor pa siya under ng fifteen years old. Sa ganitong pangyayari, anong aral na makukuha natin? Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like and share naman. Maraming salamat!